Okay guys, so to, for today's video, gagawa tayo ng whitening soap. So kailangan lang natin ay papaya, uh, glycerin based soap. Yan siya, glycerin. At syempre gatas na ibap. At syempre yung ating preservatives. So pakita ko sa inyo kung paano siya gagawin.
At yun guys, syempre babalatan muna natin yung papaya para uh, maging maayos yung paggawa natin ng sabon.
Pwede tayo orange.
So tansyahin natin na walang, uh, walang balat na maiiwan. At syempre guys, tatanggalin natin yung mga buto, pati yung mga parang grano-grano sa kanyang laman, 'di ba? So tatanggalin natin siya sa pamamagitan ng kutsara para maging maayos. At walang mga grano-grano, yung parang buto-buto ba, mga ugat-ugat ng papaya ba. Yan.
Mas mano pa nga to kaysa sa binibili niyo na ano eh.
At ito na nga guys, so pag uh, babalatan natin siya, kailangan wala talagang maiiwan na parang balat kasi matitigas yun.
Ang grabe naman talaga yung dami kay Richard. Akalain mo, ang daming beses na nakakuha ng libre.
So kung nakikita nyo yung pagbabalat ko dyan ay talagang medyo may laman pang nasasama kasi kailangan walang <clears throat> ano masasama. So syempre guys, kailangan huhugasan natin yung papaya na gagawin natin para walang dumi. <clears throat> Pagkatapos guys, ay hihiwain natin siya ng um, kunting parang mga cubes para mabe-blend natin siya ng maayos kasi kailangan siyang matutunaw talaga siya guys. <clears throat> Ayan, so hiwa-hiwain lang muna natin. Tapos syempre, isahalo, is, ilalagay na natin siya sa blend, blending machine. Yung, kailangan natin i-blender. Ayan, so pag-blend namin ay hindi masyadong matutunaw kung walang tubig. So nilalagay ko na lang dyan guys yung gatas. Ayan, so hindi ko nakita yung pagbuhos ng gatas. Yung gatas na ginagawa natin guys ay Alpine na gatas na evap. Tapos guys, habang nagbe-blend tayo, hiwain, na, hiwain natin ng maliliit yung ating base soap, yung glycerin base soap, para <clears throat> maging mabilis yung pagtunaw niya. So, hihiwain natin siya ng mga maliliit, parang cubes, cubes lang, ganyan. Yan, para maging mabilis yung pagtunaw. Kasi kung malaki, mahirap tunawin. Yan, tapos binubuhusan natin dyan sa isang uh, uh, Tupperware na yung papaya na may halong gatas.
So yun guys, lalagyan natin ng preservatives ang ating uh, gagawing sabon para tumagal siya ng mahigit one year to two years.
Tapos guys, ay,
Pero kunti lang yung ilalagay natin. Isang patak lang.
Yun lang.
Ayan guys, yung tinunaw natin, yung nabibili nating papaya na may gatas, hahaluan pa natin siya ng vitamin E para mas mayroon pa siyang pangpaputi.
So,
So, tatlo na capsule na vitamin E hinalo natin dyan.
sobrang labnaw nga.
At syempre, lalagyan natin siya ng pampabango or scents.
Lagay pa natin yung hydro.
So, nasa iyo naman guys kung anong scents ang ilalagay mo.
Scented.
So, ang ginagamit natin dyan ay hyd-, grape hydro kasi yun yung mayroon ako. Yun yung mayroon akong stock. Pero nasa iyo naman kung anong pabango ang ilalagay mo dyan guys. Kasi nasa iyo naman kung gusto mo pang lagyan, dahil mabango na naman na rin yung papaya. Natural na pabango niya. Pero nasa iyo pa rin kung lalagyan mo siya ng additional. So ayan guys, hintayin natin siyang matunaw lahat. Kailangan matunaw yung slice gel or yung uh, glycerin based soap. Kailangan siyang matunaw lahat siya guys. Yan. Pasensya na sa aming kawali. <laughs> Walang kuskus. Okay, malapit na siyang matunaw. Pahinga. Ayan. Mayroon pang konti. So, ayan, tunaw na siya. So, ayan, tunaw na siya guys. So, ilalagay na natin ang, pwede pa suyo. Ay, Wiwin! Ayun. Kailangan, pwede pa suyo muna kuya. Lalagay ko na yun. So, dahil tunaw na siya guys, lalagay na natin yung ating ginawang papaya na may kasamang gatas. So, tutunawin natin siyang mabuti hanggang mahalo siya lahat. Hanggang mag-sticky siya guys. Ay. Sabihin. Ano kaya? Yan. Hanggang mag-sticky
Ang dami yatang papaya.
Yun guys, malapit nang tumigas ang ating mga sabon. Ang sarap tingnan, parang mga ice cream.
Ayan na guys, ang ating finished product <clears throat> na hindi naman tumigas. Hindi tumigas ang ating sabon. Tingnan natin kung <clears throat> makukuha ba natin siya. Kasi hindi talaga siya tumigas guys. Supposed to be kasi dapat ano siya. Ayan siya. <clears throat> So gawin na lang natin siyang parang liquid soap guys. Kasi hindi, nagkulang kasi siya sa uh, soap base. So hindi siya talagang tumigas. Kaya ganyan yung itsura niya. Ayan guys. <clears throat> Dapat kasi talaga matigas siya tsaka nabubuo siya. Pero yun nga, dahil nga nagkulang siya sa base, hindi na perfect. Pero magagamit pa rin natin siya ng sabon guys. Kasi organic to siya. <clears throat> Ano siya guys, uh, papaya, tsaka gatas, soap, glycerin soap base, vitamin E, at tsaka uh, scented, scent na ano, na pangpabango. So organic siya. So pwede siya sa bata, pwede siya sa malalaki. Kaso nga lang hindi siya tumigas. So magagamit pa rin natin siyang sabon. <clears throat> Ayan guys, yung ginagawa nating papaya soap. So hindi natin na perfect dahil nga uh, nagkulang tayo sa glycerin based soap. Mas dumami yung, marami yung ginawa kong papaya kasi inubos ko yung buong papaya. Tapos, dalawang gatas na maliliit evap. Tapos, tatlo na <clears throat> vitamin E at pampabango. So, ang nangyari guys, hindi siya tumigas dahil nagkulang yung uh, glycerin based soap. Pero, magagamit pa rin natin siya sa panliligo, panghilamos kasi whitening siya na papaya soap at syempre guys, organic siya, wala siyang chemicals. So, parang liquid na lang siya pag ginagamit natin.